Mga tropa, luto tayo ng mais. Ayan o, oh, yung yellow corn, tsaka yung malagkit daw to. Ayan. Luto tayo. Yung mga tropa, hinati ko to kasi nga masyado siyang malaki, yung yellow corn. Ayan. Tapos, sunod to, ito. Yung malagkit daw to eh, sabi ng lalaki. Ayan, lagay natin to. Tapos, ilaga natin to mga katropa. Ayan, ilaga natin to. Lagyan ng tubig. Ayan. Ayan, salang natin katropa. Ayan, para maluto at yan ang aalmusalin natin. Nilagang mais. Mga katropa, yan, kumulo na. Luto na yata itong nilagang mais natin. Ayan po, mapatayin natin yung kalan mga katropa. Ayan, luto na to. Ayan. Nilagang mais kayo. Mga katropa, ayan, mais oh. Ayan. Ito, yellow corn. Ayan. Ito, almusal. Binili ko to sa may ano, doon sa ano, sa manggahan, doon sa may simbahan. Kasi pumunta ko kanina, tapos may nakita ko mais, bumili ako. sixty po yung kilo nito. Tapos yung puti, sixty din. Bale, anim na puti, saka tatlo ditong malalaki. Hinati ko to sila mga katropa, oh, kasi nga masyado siyang mahaba. Hinati ko para mas tipid. Ayun po. Kaya mga katropa. Mamaya, mamaya na ako kain ng kanin mga tanghalian na. Ah, ano, anong oras ba? Mga two. Gising kasi maglalaba pa ako ng mga kumot eh. Mga katropa, kain tayo. Bye-bye po. God bless.